Guys, Jtgvila eh. Ito nga pala ang face ko. Ang pangit ko pa din. Talaga. True. <clears throat> Matagyawat pa ako, no? Mataba pa ako. Pangit pa rin ako. Wala na magbago. Start na. Okay. <clears throat> Today pala guys, maglalaro tayo ng ulit ng Mimicry. Yan. So guys, may ilaw pa. May ilaw pa sa likod ko. Damn. Ganda sana kung tayo ang mimic. Pero wala. Di tayo mimic eh guys, no? You know about that, no? Di tayo mimic. Di tayo mimic. Lock natin to. At takbo. Mimic ata yun. <clears throat> Mimic ata yun. Ito ata yung mimic. Wait lang guys. Ayusin ko setup ko. Sinunog tayo guys. Pabayaan mo. Kinat ko lang yung video na to. Bakit? Sa bagay, first time lang ako. Di pa ako marunong mag-edit, no? Kung may PC ako sana, nakapag-play na ako ng GTA 5 eh. Babayaan mo yan. Cellphone lang. Dapat. Di naman lang lahat ng vlogger ay may PC, no? Ano yun? Tago tayo guys. Yuko tayo. Dito na naman tayo. Sa elevator pa tawag dito. Ewan ko guys. Hanapin na lang natin yung ano, yung mimicry, yung halimaw.
Kung nilike itong video na to guys, maglalaro ako ng Five Nights at Freddy 2. Pag nilike yung video na yan, at subscribe. <clears throat> Gagawa ako ng video ng Five Nights at Freddy's. Yan, mag-heal muna tayo guys. Yan, dapat. Ito tayo dito at umikot lang tayo. Wala na. Damn. Tagal naman to. Tagal naman nito. At tara na. Ay, sa gravity room mo guys, yung favorite. Favorite natin guys, no. Lock natin to. No? Sana all may barel. <clears throat> Ano naman to? Di tayo dapat doon. Nakalak pa. May shucks na. Okay, punta tayo saglit dito. Try natin kunin to tapos maghanap ng barel, guys. Bala lang to eh. <clears throat> Tara na. Sana sa akin na yun. Ayan. Grabe ito yung lungo niyan. Walang kwenta.
Wait, wait, wait. Mimic doon. May mimic. Sigurado. Ay! Lumabas lang silang dalawa. Wala na. Namamaril! Namamaril! Wow! Salamat ka, hindi ikaw yung mimic ah. Nasaan na ba tayo? Dito pa. Yan, bumalik lang tayo sa meeting room. Saan? Grabe to room. <clears throat> Ganito yung mga computer dati. Wala pa yung GTA 5. No. Ginagawa mo? Dapat walang iikutin to mga guys. Ano yun? Band-aid dito. Kailangan ko. Mimic, sundan natin sila guys. Kung sino mimic. Box lang yan. Wala naman may tutulong yan eh.
Shucks. Nasaan ba yun? Barel, barel. May ilang balik tayo. Walang barel, pero may computer. Lock natin to. At nakalock doon. Nakalock din to. Nilock natin yun. Nakalock din to. Ang galing. Yun, bukas na. Ay, ayaw ko pala. Wala na. Dito na lang tayo. Nagkamali ako. Oh. Kaya pala nakalock yun. Meeting room na naman. Ang sagwa-sagwa. Ay. Bakit na? Bakit? Ikaw ba yung mimic? Ikaw ba yung mimicry, ha? Masutuin kita eh. Ulit ko. May bumabaril sa atin eh, guys. May bumabaril sa atin eh. Sino ba tayo? Nasa control lang. Control. Tapos nandito na tayo. Ah, magpahi muna tayo, guys. Walang kwenta yung gravity room. Ano mapapala ako? Ay, resume, resume. Resume na ba tayo? Wala lang, nagbalik lang tayo. Ano to? Ay, box, box, box. No.
Umikot lang tayo. Anong gagawin natin dito? Ikot-ikot lang. Ay, ayaw ko dyan. Ayaw ko doon. <clears throat> Nasaan na ba yung hive? Okay. Gets ko na, gets ko na. Gets ko na yung... Tapos papunta sa... Sige, mag-share ka muna tayo dito, guys. Nasaan yung medic room? Nawala bigla. Yung halimaw pa yung ano, nanalo. Shucks. Isa pang game. Oh, what? Ay.
Sa pang game. Yan na pala guys, nag-start na tayo. Tara na, ano pa ang hinihintay natin? Wait lang, wait lang. Paano yun? Meron tayong bala. Meron tayong bala, pero walang barel. Wow. Gamitin ko yan, syempre. Punta tayo dito. Hindi tayo umiikot na. Sana hindi tayo umiikot. Na, hell na. Na, hell na. Yan. <clears throat> Bakit na naman naggaganito? Wait lang, wait lang. At sa paloba na cellphone. Pero naka-charge naman. <clears throat> Ay, shucks. Grabe to na. Gravity room na naman to. Bakit gravity room? Hindi lang, lang. Lock natin yan. Panalo na naman yung multo. Sana tayo yung multo eh. Damn! Kung na-enjoy nyo tong, yun lang guys, kung na-enjoy nyo tong video na to, leave a like and subscribe lang. Kung nagustuhan nyo, kung nagustuhan nyo, <laughs> shucks.
Kung nagustuhan niyo ng mga kaibigan nung itong video na to, bulol, bulol! I-share nyo na rin ang video na to. Eh. Shucks! Goodbye. Peace. Goodbye, peace.